Sapyot ba kag lubot? Gusto ba kang maingani imong lubot? Ug ingani imuhang tiyan? Marites man, magsige magyaka dira mo nang perting dako ag buyon. Unya na napyot na ng lubot ug minarites. Imong buhaton. Di ba mag-ana jud mo sa imong bana? Ayaw gidinay kay mag-ana man jud mo. Ayaw paghigda, ayaw pagbinugo, ayaw paghayang. Kay once maghayang ka, bumbahan nga bumbahan nga bumbahan ka, munang nimplat imong lubot. Kay tapulan man ka. Tapulan ka, magsige ra kag hayang, gusto nimo maghigda-higda ra ka. Unya didto gibumbahan. Ang ending, sapyot ang lubot. Ikaw kung nagahigda diha, bumbahan nga bumbahan nga bumbahan. Dili ba na mo sapyot imong lubot? Anong dako imong tiyan? Asa na puntang hangin? Sa imong tiyan. Oh. Asa na punta ang hangin? Sa imong tiyan. Ayaw lagi pagbinugo. Munang sapyot kay kaglubot. This is my tips. Laylay kay itong mga tutoy, no? Sige lang kay. Sige nagtutoy sa tumba na. Buhatan ni ninyo. Pagtakilid ya. Pagtakilid. Magtakilid ka. Patakilira imong bana. Ayaw paghayang. Kay once magtakilid ka, ana ng porma. Ana ang porma. Munang bugdo. Kay isig kilid, bugdo. Munay porma sa ato ang pamilat. Munay porma. Mo unang bugdo. Kay gatakilid man ka. Nya once magtakilid ka, mag-ana ra man siya didto. Pero kung maghigda ka, magyaka na. Maunang plat. Bugoon. Gusto og hayahay pirmi maghigda ra. Oh. O ari naman ta sa tiyan. Harong mo gamay na imong tiyan, ayaw pagsigig yaka diha sa imong panimalay ug magmarites, hala pang marites ana maayo nga si Lisa dako kaayo. Kay daghan ko kwarta, daghan ko pagkaon. Pag-exercise po dira. Pag-exercise. Joke ra bitaw. Basta mo na akong gitudlo ninyo, tumana na ninyo. Unsa man ni? Kanon? Momho? Bugas.